Mga kapuso, ingat po sa paggamit naman ng mga tangke ng L P G. Sa Laguna, isa na namang insidente ng pagsabog ang naganap nang magliyab ang isang L P G habang inaayos ang hose ng tangke nito. Labing dalawang sugatan, kabilang na po ang ilang bata. Balitang hatid ni Dante Perello.
Nagkalapnos-lapnos ang balat ng batang babaeng ito matapos sumabog ang isang L P G tank sa isang bahay sa Barangay Longos, Kalayaan, Laguna. Isa lang siya sa labindalawang nasugatan sa insidente. Base sa inisyal na investigasyon, inaayos ng biktimang si Roderick Belgica ang hose ng L P G tank sa kanyang bahay. At dahil walang kuryente, nagsindi siya ng kandila para mailawan ito. Pero bigla raw lumiyab ang tangke saka sumabog. Kritikal ang kondisyon ni Belgica at kanyang ina na nagtamo ng third degree burn. Sugatan din ang kanyang misis, gayon din ang tatlong batang bumibili noon sa kanyang tindahan at pitong iba pa. Agad isinugod ang mga biktima sa General Juan Cailles District Hospital sa Pakil. Marami sa kanila inilipat sa Philippine General Hospital sa Maynila. Patuloy na iniimbestigahan ng Bureau of Fire Protection ang nangyari. Tips naman ng Department of Energy para ligtas ang paggamit ng L P G. Palaging i-check ang rubber tube ng tangke kung may crack ito. Palitan din ang rubber tube isang beses kada dalawang taon. Dapat laging nakatayo ang posisyon ng tangke at nakalagay sa patag na sahig o lalagyan. Maaari ring i-check kung may tagas ang tangke sa pamamagitan ng paglalagay ng soap solution. Huwag ding ilagay ang tangke malapit sa mainit na bagay o sa ilalim ng araw at ulan. Dante Perello, G M A News.